Hello, what's up? Hello Philippines, hello world. Andito na naman po tayo para mag-react at mag-comment dito sa isang video. Tungkol pa rin ito guys kay Quiboloy at sa mga kalokohang ginagawa niya. So bali, ito guys, mapapatunayan natin na lahat na ng paraan ay ginagawa ni Quiboloy para lang hindi siya humarap dito sa mga Senado. So, pakinggan natin yung mga kalokohang binabanggit niya at kung anong nangyayari.
Biro ninyo, naging demons na kayo. Ah, nag-devil worship na kayo.
So, eto na nga yung issue na napapabalita na pinakulam nga daw si Quiboloy nitong mga Marcos. Eh, bakit sila gagamit ng mangkukulam? Eh, pwede namang daanin sa legal na paraan. So, maraming naniniwala sa kulam. Oo, ako naniniwala rin sa kulam. Meron ding mga taong hindi naniniwala sa kulam. At saka, kung sinasabi mong ikaw ang anak ng Diyos, dapat hindi ka natatakot. Di ba kung ikaw ang anak ng Diyos, di ba dapat may power ka? Dapat hindi ka tatabla ng mga ganito. Eh bakit natatakot ka ngayon? Bakit yung mga ganitong pamamaraan ay kinakastigo mo? Eh gumagawa sila ng paraan para lumabas ka eh. If that's the only way, why not, di ba? So ayan, pinagtatawanan ka tuloy ng presidente dahil sa mga kalokohang ginagawa mo. So kung ako sa'yo, lumabas ka na. Yung sinasabi mong dapat, sinasabi ni Robin Hood na dapat fair, fair ang laban. Fair naman ang laban, ikaw ang unfair kasi nagtatago ka, hindi ka humaharap sa batas, hindi mo hinaharap kung anong dapat mong harapin. So kailangan kung ikaw ang anak ng Diyos, magpakatatag ka. Lahat ng pagsubok na darating sa'yo, malalampasan mo yan. Anak ka ng Diyos, di ba?